Yan. Siyempre kasama yung team natin. Gusto ko yung mga vlog mo ngayon, Kalingap Rab, para nanonood kami ng comedy show. O, di ba? Salamat po. Ang gaganda nga ng comment na, na ano talaga sila, natutuwa sila. Kahit walang issue, walang ano, di ba? Kagaya nung kay Joy, di ba? Solo vlog lang yun. Pero alam nyo, okay naman yung views. At ang daming natutuwa. Yun yung maganda, yun yung maganda. Yun yung gusto ko din. Na tumutulong tayo, na nakakapagpasaya pa tayo. Di ba? And yun, tuloy pa rin naman po yung ano natin. Kasi yung love team naman natin is talagang good vibes din naman po, di ba? Pero kung yung mga issue-issue, um, siguro bihira na akong, bihira na tayong tatapik sa ganyan kung meron man talaga. Ayan. Ang ganda po nung vlog natin kay ano, kay natutuwa ako dun sa vlog natin kay sino nga ito? Si Andrew. At alam niyo po ba, almost fifteen million na po siya sa Facebook. Almost fifteen million na po siya sa Facebook. Ayan. Congrats po. Grabe, almost fifteen million na. Alam ko three, three days ago ko yun in-upload. Po, sana all napajaketa ni Kuya. <laughs> Ayan. Nakakaalis sa vlog si Kalingap Roy, pang pa-good vibes. <laughs> Yes, tama po kayo. Nakakatuwa po talaga ang mga vlog nyo ngayon, walang issue at stress, puro enjoy lang. O, di ba? Ayan. Salamat po. Yun po ang gusto rin namin. Yung masaya tayong lahat. Yung pag nanonood kayo is parang kasama nyo kami. Kasama nyo kami. Kasama nyo kami sa mission. Actually, kasama naman po talaga namin kayo sa mission namin. Kasi panonood nyo po at hindi pag-skip na, lalo na pag hindi nyo po in-skip yung ads is malaking tulong po sa atin, sa mga mission po natin. At sa mga hindi pa po naka-notification bell or naka-on yung notification bell, pa-on nyo na po <laughs> para ano, updated po kayo every time na may bago tayong upload. Mm-hmm. Ang ganda talaga nun, nung sa, yung prank natin kay Viancy. <laughs> Grabe, napaka halo-halong emotion yun eh. Halo-halo talaga. Kilig, kaba, takot, excitement, di ba? <laughs> Ang ganda nun eh. Yung prank natin kay ano, kay, kay Viancy. Grabe.
Sobrang love trip niya. <laughs> Love trip talaga yan. Alam, bihira yung ganyan. Bihira yung ganyang may talentong ganyan. No stress, no issues, always good vibes lang, no skip ad. Wala yung ano natin. Sorry po kung nawala. Ay, grabe, nawala yung signal guys. Sorry, sorry. Nag-brown out. Nag-brown out po. Grabe dami. Ala, ang dami nagpakulay sa atin. Sorry po. Sorry po guys kung nawala yung signal natin. Pasensya na. Okay na po ba? Ala, nagulat ako pag <laughs> pagtingin ko, ang dami na nagpakulay. Thank you po, uh, Ma'am Lea Kalika. Salamat. Grabe. Ayan, Tita Karen, thank you. Sir Andy Cabral, maraming salamat po. And kay Tita Jem. We're here sa moment na need ng... Grabe, salamat po, Team U S A and Friends. Sobrang pasasalamat po talaga. And yan, appreciate ko po lahat ng ginagawa nyo para sa mga beneficiaries ko. Kay Krista, kay Eden. Yan, sa lahat po, kay Carla, maraming maraming salamat po talaga kasi maliban po sa tulong ko, andyan po yung tulong po ninyo. Yan, salamat sobra. Lalo na po ngayon na sigurado uh, bawas yung uploads natin. Siyempre yung revenue natin or yung sahod natin sa YouTube is bawas din. Sigurado ano rin, mababawasan din. Di ba? Kung every other day yung upload natin, so fifteen uploads lang siguro yon sa isang buwan. Kalahati, di ba? So, marahil kalahati rin yung mabawas talaga. And may pabahay po tayo. Di ba? Pero salam, kaya sobrang salamat po sa inyo sa mga uh, sponsors natin na andyan until now. Ano? Hindi man kayo, kumbaga mayroon man kayong kanya-kanyang sinusuportahan, pero malaking tulong din po yan para sa kanila. <clears throat> And excited na po ako sa pabahay natin kay ano, kay Ingkit, ano, tapos na po yun. I mean, almost done na po yun. Tapos, yun naman po sa Tres Marias is sinisimulan na. Yan. And after nun, gusto kong tapusin na yung kay Super Mac kasi kay Super Mac is tiles na lang po yun. Hindi lang po talaga natin kaya sa ngayon sa budget natin ng pagsabay-sabayin lahat. <clears throat> Ah. Ay, yung uh, part thirteen daw wala pa sa playlist. Ah, sige po. Sinabi na sa akin ni Mikoy, nakalimutan kong anuhin. Oy, shout out sa inyo. Ayan. Nawala yung ano, brownout ba? Kasi nawala yung ano eh. Nawala yung signal. Tatlong magkakapatid. Ayo po yung scout ni Doctor Love. Babalikan po natin yun. Punta po natin yun. Nawala signal, nag-brown out. Oo nga. Si Super Mock pala andyan. Hindi ko nga alam kung ano, kung solar ba tong nandito ngayon o ano. Brown out pa rin ba dyan? <laughs> Swerte na. Swerte nung two fifty. Sinong ika two fifty? Sila ano na ata yun? Si Ingkit.